YouTube para makita ko ano.
Oh, ayan. Oh, ayan, si Sir.
Oh.
May konsya.
Ay, meron pera lang.
Hindi nga, hindi. Habang umiinom tayo, meron tayong
Nakasama na. Oh. Nakabidyo ata pare.
Oh, pare.
para mas maganda yung para
Oo, ano si parte, search ko to.
Ah.
Si title ko.
paghiwalay natin, maganda yung paghiwalay natin.
Ang pagbabati, Amacalan version.
Yung ang makala.
May alitan mo,
Oh. Amacalan ang pagbabati, kunam.
hindi yung ganyan.
Tama
Oo.
Oh.
Mali ka.
Oh.
Paano naman ako nagkakamali?
Tangkarding.
Oh.
Ibuyak to kanya sa pangot, dito kabatitan.
Nakikinig ako. Kahit nagsasalita ka.
Ay, buyak.
Sandali, ay, pakinggan muna natin si Jendo.
Oh.
Oo.
Sabi ko, ipabuyak to kanya sa Rodel, nagkabati kayo.
Oh.
Ah, yan.
Oh, sige.
Okay.
Habang nagiinuman tayo rito.
Kitang ni Pangot kin ni Noel.
Oh.
Oh, ayan.
Tayo.
Kita mo, matagal din sila nag.
Sak namin, sak, awan kinya ka din eh.
Pero at least, bago umalis. Oh?
Oh.
Iba kina, di ba iba kinayon, awan kinya ka, kinya ka ron.
Sayang, bakit hindi?
Ngayon, oh.
Bakit di mo gawin ngayon?
Nakarang
Humingi siya sa iyo ng
Itaon mo lang, hintayin mo lang, upo.
Ah, hintay mo lang.
umupo.
Ah.
Wala naman, pikog na ako.
Salsa
Eh, paano kung bukas? Pikog na ako. Paano kung matutunayan?
Ayun lang.
Eh, ano, gulay
Oo, tama.
Ayun naman.
Kasi ito.
Pupunta ako sa libingan mo. Bibigyan kita ng kasulatan.
Bubulungan.
Ibibigay ko sa loob ng kabaong mo.
Ah.
Tayo na ka nga talaga.
Talagang matindi. Matindi ang kanyang pagnanasa.
Hintay mo.
Ay, ganun ang problema dun eh. Di ba sinabi ko sa inyo?
Matindi.
Ang Diyos marunong magpakumbaba.
Tama.
Ako pa kaya.
Pero
Kaya,
Tao lang siya.
hindi mo kayang tanggapin.
hintayin mo.
Ay, eh, paano nga?
Ay,
Pero pare sabi, ganito.
O, hintayin ko. Eh, paano?